Aw, animals.
Ang ating kwento sa araw nito ay magbabago ng inyong pagtingin sa mga progresibo at mahabagin na Scandinavians na nagmamahal kay Mother Earth. Kahapon ay pinatay ng Copenhagen Zoo sa Denmark ang isang 2 taong gulang na si Marius, isang bata at malusog na giraffe, dahil lamang siya ay may maling genes. At kasama na dito ang pagpapakain kay Marius sa mga gutom na leon habang nanonood ang mga bisita ng zoo. Nabigyan daw kasi ang zoo ng advice mula sa European Zoo Association at pinatay nila ang giraffe para maiwasan ang inbreeding. Natakot kasi sila na baka makipagtalik si Marius sa kanyang mga pinsan at hindi ito pupwede dahil marami ng mga giraffe sa zoo ang may parehong genes. Ang elegante nilang solusyon ay gumamit ng high-pressure bolt gun at patayin ang kawawa at walang kamalay-malay na giraffe sa harap ng mga bata na nanood habang pinagpiestahan siya ng mga leon. Ito raw ay sa ngalan ng siyensya, pero bakit pipiliin patayin kung pwedeng buhayin sa ibang lugar? Tinanggihan ng zoo ang iilang mga adoption request mula sa ibang zoo at isang offer ng kalahating milyong euros mula sa isang tao na gustong bilhin si Marius.